Ina na!
Hindi ba dua isa? Dua, dua.
Na, oh. Tsada.
One, two, three. Isa pa. One, two.
Ano sila?
Pangit na.
Sa mga photographer.
Ano yung laki ko? Ano mga uniform uban?
Ay, talikod, likod, likod.
Talikod, talikod, talikod.
Sa orang ganun na. Ito galing.
Diba, oh, pa?
One,
Dami na nila, oh.
One, two. One, A, B, C, D, M. Kada uy, mga what? Putol, putol. Ato bang may one, two, harap, one, two, mga wanted, isa mga wanted. Okay. Nakuha pa ba di sini.
Sila po yung hahanapin ninyo pag nandito kayo sa
Tsada. Yan pa rin yung suot mo kahapon? Hindi.
Itong isa.
Yung isa, dalawa.
Dalawa eh.
Oo nga, ibig sabihin mas ano yan, malaki hindi. Isa na size?
Daghang wara gapon. Wara ang gipa. Medium ra gapon. Igo man ni muna.
Maganda para pamalitan.
Okay ra, Ma'am Shi?
Oh, ganda, tsada.
Kapo may bakante dito nga orange top. Kuan ang wala si Sani. Yellow ilaha.
Favorite ni Mama ang red, di ba?
Ila polo yellow, ilang Karen.
Mas maganda yellow kasi mabilis siyang makikita. Pag naghanap ng mga ano.
Sila po ang tatakbo ng kagawad.
Bumabata lalo si Mama Sita sa true.
Yeah.
Ang kapitana ng Barangay Hinaguan Nature Park.
Lagi rin ka taga kantin ba, Ma'am Shi J?
Ha?
Kita sa lawas ang taga kantin.
<laughs> Mapapansin mo naman kung kantin kasi ang daming kanin sa katawan.
Kita sa lawas sa mga kantin ba? Kaya
Maganda yung red. Oh, favorite niya kasi yan eh, Mama Sita, yung pula.
Red black ka na, Ma'am Jud.
Kahit naman ang blue, maganda.
Kaya mo na ni Mama.
Di ba? Sino magsasabing ano na yan? 50, ano na yan? Oh. Ikaw, oh, di ba? Hindi mo talaga akalain 50 na yun si Mama Sita, oy. Mukha ka lang ng 32.
Yeah.
Ma, nagugutom ako. Ha? 32 lang. Doon na tayo sa totoo. Ma, nagugutom ako, ma. <laughs> Nang uto. Oh, di ba? Tapos, paano yun sa mga boys? Suot na ng mga boys?
Oh, suot nila. Yugo na nila kay nakuan.
Kasi mababasa. Patingin nga ng kulay, ate. Yung sa mga boys.
Yeah, yellow na kamanin mo. Yellow sila.
Oo. UST naman yung kanila. Kayo Ateneo, ito UE.
Ito, sa Coke.
UE. Hindi, sa ano, sa university ba? UE, ito Ateneo, yung yellow, UST. Oh, di ba?
Ay, mga kuan, no? May mga kuan lahat.
Correct. Ang sexy ni Mama Sita, ang ganda ni Mama Sita. Ito po yung GCash number ko.
<laughs>
Mga nang uto.
Ibigay mo sa kanila.
We have munggo. Ito yung ating mga meal ngayon dito sa kantin. Munggo. Uy, inunan. Uy, favorite ni Jigjag. Oh, may pata.
Oh, hangin siya nin kung wala ni. Hangin siya pag wala. Bugnaw.
Hindi, paano na lang kayo nung bakal na mahaba, ma? Mas maganda kasi siya.
Bugnaw siya wala niya. Ana na lang sa ninyo ka dito. Hangin man.
O kaya ipakat nyo na lang, sayang.
Ba?
Oh, kasi meron silang cover dyan.
O sige, ana na sa ninyo ka dito.
Ayan! Ito pala yung nahanap ko.
Basta maaris na na diya. Ila siya.
Asa yung takip? Ay, Kasi lagayan ko ng ano ko.
Iya, takip. Ay, ito, ma'am.
Oo.
Tagal ko dito.
Lagayan.
Naglinis ako. Kinuha ko yung mga laman.
Diyan, ayan kasi yung lagayan ko dati ng buns, ng burger. Ito yung binila ko, di ba? Para dito ko ilalagay yung iba kong gamit.
Ako ba sila? Sige lang, ah. Baka nang dayon.
Na, ayan na. May palambitin na.
Tama na, baka siringpan? Oo, igang tayo.
Ayan, oh, tinan mo, ang sexy talaga ni Mama Sita. Ang ganda ni Mama Sita, ha. Bagets na bagets.
Bigyan ko Gcash ko, be. 103, ana, ana, ana. Oh, bigay.
Yan po si Kapitana Sita de Leon Tagarao. Yan. Kung may mga reklamo po kayo, pwede po kayong pumunta sa kanyang opisina. Ang opisina po nila ay doon po, ayan. Yung ilalim. <laughs>
Tama mong hide out na to na.
Ano yung ganyan, Nina? Ano yung ilalagay mo dyan? Diyan yung kortina? Diyan yung kortina?
Dili. Siringpan.
Ah. Ba't ang haba? Dapat ito lang.
Dapat unta na,
Isa lang, kasi sayang yung alambre, oo. Yung binila ng hook. Ay, hindi mo mamaya si Puloy, hook lang, okay na yun.
May kahoy dito ba? Ibitay na ng kahoy din na para dili makaduol-duol sa inyong silingpan.
O kaya diri, oh.
Pwede naman bitaw rin diya, ha? Hangin naman eh. Gusto ba siguro na mo hangin?
Problema na ang pansakan.
Ano ka na? Lansang?
Yung saksakan, yun dyan, pwede naman yung may saksakan sa gilid.
O katong kwan ba?
Ay, sulod na dito yun na.
Di ba? Ang ganda, oh. Thank you po. Ayan. Nag-iisip ako ano yung...
Yapon niya?
Yaya, yung pechay mo okay na? Aray ko. Welcome to Hinaguan. Mga ma'am, please don't skip the ads. I-expose masyado ang kamay. <laughs> Mama, <laughs> ay Mama Brenda. Saan ka galing? Bahay? Mama Brenda nanonood. Ilocos.
Hi, Mama Brenda.
<laughs> Ah! <laughs> Dahil, nalaglag kagabi sa lamesa. <laughs> Si Amanda, hindi niya alam na lasing sugar siya, oh. Bumulagta dyan. Ikaw. <laughs> Alak pa more. <laughs> Ah! Ah! Ah. <laughs> Ah. Lasing ka. <laughs> Na. Tagay pa more. Hi, ay, Chacha. Chacha. Hi. Chacha. <laughs> Ayan na siya. Hi, Rosel! Ano, Marianita? <laughs> Ganyan pala yung kilikili ni Marian sa personal. Opo. <laughs> Ah. Asan ang pechay mo, Seng? So, ito na ang ating itsura ng farm. Wala pong tao. Hi, Mar! Good morning, Mar. Wala na, wala na iba. Nalimutan natin sila. Kasi mga boys, tingnan natin yung uniform nila. Wala. Ikot ko kayo. Uniqlo, Shirel. Nagtutour-tour lang ako. Ikot-ikot lang tayo, mga moms.
Pwede mo gapon na ibutang ng isa na to. Oh.
Butangan ko siling pan ang kuan ilalom sa kuan. Akong kuan third floor, ay first floor.
Pwede mo na ibutang
Sa ilalim.
Wala na kay butangan kay para ang electric pan dito ra maganana mag-swing ang dinhi na siya kagalingon siling pan. Ang third floor.
Ano ba? Ano ba nangyari kay Scarlett?
Ilalom ba? Eh, pagtagtag og konting. Aman siya, ginagan siya.
Pak, mayaman. Daming electric pan.
Oh. Gana og
Yang wire taas din ang wire.
Dili mag nga may extension ko na yun ani. Ami extension ni be, nakita nimo.
Alin? Babayaran ko. Anyari kay Scarlett? Ano ba nangyari sa kanya, uy? Pinag-aalala niyo naman kami, uy. Wala pa ako update sa kanya.
Na ah. Ano kung lapit na yun?
Tingnan mo, nakalaylay yung ano. Nakalaylay yung cord.
Wala din ni halayan basta kay
Ay, pera.
Dana na ching, na na.
Putla ching kay parang dato. Ito ya anak ba?
Oh, mo gani
Butong sa gani.
Asa ka na?
Diba?
Hindi nangikot yung buto.
Ayun po yung kay Mama Sita, oh. Tinatanong yung ano kulay sa inyo.
Putol day gamay para
Bakit talaga dalaga mo? Oo. May 5,000 ka ba dyan, ma?
Pera ma.
Mag-copy ka na nga para ganito mukha mo sa akin.
Hala, ano nangyari sa'yo? Sa'yo?
Huh?
Ano nangyari sa'yo?
Ano ko ani ba dito nila yung tindahan ko.
Magsinelas ka na.
Nang saan naman mo kanina ah. Ah. Sana bulang sana bulang ako butangan
Nakawawa naman si Scarlett. Eh.
Unsa sige sige gapon naman to sige sa baay.
Basag daw yung salamin, ewan ko.
Ha?
Kasexy food ni Sita Gandara talaga. Halata.
Yung ano daw niya, yung malon.
Ah, yung pabango niya yun.
Pabango niya. Wala.
Bumata talaga si Mama Sita.
Ano bang kabata sa akin?
Bumata.
Oh, majikas naman ako dito.
Hala, simbak.
Oh, sige, sige, sige.
Kasexy ni Mama Sita Gandara talaga, oh, diba? Si Nina po ba sexy din? Na, wag magtuwad-tuwad. Nasa likod mo ako.
Ah, lahat ng ano, lalagyan ng electric fan. Ala, Nina Pax, sige.
Parang pwede na mo magpabugnaw lang. Dili pwede tambay ang order ko.
Oo.
Order po.
Kung gusto magpalamig, pwede rin namang umorder na.
Ng tubig. Oh.
Pag order po, na, wala, natakpan na ng halaman.
Okay na ba itong bilhin ko na sa keran?
Ah, pak, ito na. Abangan ninyo ha. Ito. Achada. Favorite mo.
<laughs> Mayroon na. Ha? Anim lang makasakay. Ah, walo. Paki driver. Okay naman to, di ba?
Mm.
Cute naman yun. 220.
Ano? Wala nang less.
Okay ra?
Chada rin. Aircon man yun?
Oo.
Ah, ikaw na. Nagpas-lipstick mo.
Saging na nga.
Ano kinain mo? Opo. Yan, nag-aayos sila kasi kung alam mo hindi matangkad, oo. Akit-akit din.
Hindi mo abot.
Hilain pa.
Ayan na lang, ibo ka na. Oh.
Oh, diba? Para-paraan po sila dito. Yung nga sinabi ko, board shield, lagyan ng hook. Mamaya na lang siguro pag dumating na sila ano.
Doon pa din kapit ni. Di abot. Oh, extension ha?
Ay na, parang na magamit.
Hindi, sayang kasi yung ano, sayang kasi yung lalong hihina yung kuryente. Diba?
Okay raman. Kira na kay.
<laughs> Hindi, Jen Aranda, hindi pa.
Dito daw te, dito. Ay hangin oy. Ay, dire. Diya man.
Oh, diba?
Diya abot diya.
Ami ba't yung sa'yo parang fitted? Sakto lang. Sa bagay, bago pa lang kasi. Pag nalabanan yung luluwag na yun ng onti.
Ato yun yung blue nga blue dito. Fitted yun, murag suman.
Ah, tas white blue. Dito yung blue, dito yung white.
Ay dili, blue, blue. Ano nga pagka blue tapos pagka di kay nga blue.
Magkano yung ganyan t-shirt?
Hindi ko alam. 280.
280 isa? Tapos, ang ano?
Lahat ito is 13,000. Kasali na yung print.
Oh, yung pinabuhat ni Brenda, 400 kapin.
Na?
Yung Hinaguan.
400 isa?
Oo.
Ayun talaga malaki kasi yun.
500 kapin.
Ang bentahan.
Hindi ito na yung nagpabuhat.
Tsada. Parang ko lang na gusto niya mag-uniform. Sana doon na lang ako kumuha sa ano ko, supplier ko.
Bo? Di ba? Ang tagal ng sinasabi.
Na, wala ka sinabing uniform. Pero ako patuloy na pasama.
Ang tagal ko nang sinasabi na
Eh, sinasabi ko, eh, kasi Marites tsaka si Marife.
Insert ko pa.
<laughs>
Insert ba? Helmet din ninyo. Bawal, walang helmet para pa, sir.
Hala pa, tsada. Ah, ito pala yung mga paninda ni ano. Mga paninda ni Donna. Park, park, park. Oh, yan, oh. Ay, mga rejuvenating set. Ah, mga tinda ni ano po. Hi, Aribel Austero. Dito sila, pupuntahan natin. Yan si Brenda. Silipin natin ano ginagawa niya. Ah, wala, bumangon na siya. Ayun sila. Ayan. Ganyan yung mga ano, ng mga chismosa yung pwesto. Yan. <laughs> Siga naman mo? Hmm? Ano na? <laughs> Andiyan ba si Gwen? Ayan. Hindi kong dili, ma'am. Siya magkakumaka sila sa kantin. <laughs> Yan na sila. At syempre, laban na naman. Ay, kukuha pala ako kay mama ng panlaba kasi maglalaba tayo ngayon for today's video. Since wala naman masyadong tao, hindi muna ako nagbukas ng store. Ma! Powder kala. Tsaka Zonrox Violet.
Pila ka buo?
Hmm?
Nagkuha naman si Kuan, Mamsi.
Kumuha na ba siya?
Marian, o, apat-apat.
Na?
Ah, nakuha sa sabon?
Downy ug Kala.
Aw, yung ano, yung Zonrox.
Zonrox wala.
Yung violet?
Apo, ma. Patotal ako, ma. Magkano bayaran ko?
Lahat o yan lang?
Ay,
Yan lang?
Lahat, pati yung kay kinuha ni Marian.
Wala. Ay, human by run.
Oo, pa-compute na ako ni ko yung bag ko. Ito yung ginagamit ko. Hindi ko siya ni-endorse ha, pero maganda kasi siya sa colored. At sa decolor at saka sa puting damit. So, mas ano siya for me. Mas gusto ko siya. Kumuha ka na ng powder tsaka ano? Tsada ang kanilang uniform eh. Ganahan ko. Ay, aalis nga pala ako mamaya. For the meantime, magsasalang muna kami para mas mabilis yung labanan. Kaya huwag kayong aalis, don't go away. Ang dumi, no? Hello, madlang people! Mabuhay! We miss you! We miss you!